Hi! For today's video, magbayad ko og double light gamit ang akong SIM bank. First step is open nimo mo imong SIM bank app. Then, i-click ang pay bills. Next is electric utilities. And then, choose um, double light. Next is, fill in na ni mo ang account number amount sa imuhang bill, first name, and the last name. Make sure na ang account number is correct. So, ayan, 6.38 ang akong bill and 4 pesos ang charge ni Simbank. So, confirm na pag okay na ang information or tama imuhang information ng dibutang. Then, screenshot or share, then click done. And ito ang text message ng Simbank. Pagkatapos ko magbayad, then maybe after 24 hours, zero bill na ang akong bill sa Davao Light. Thank you guys for watching.